State of the Nation. Iniwasan ng motorsiklong yan ang nakasalubong nitong kotse, pero bigla naman itong nadulas sa basang kalsada at sumemplang. Nangyari yan sa Imus, Cavite matapos i-overtake ng motorsiklo ang kotseng may dashcam. Nakatayo ang rider pero umupo rin siya at tila may iniinda. Nahuli cam naman sa C C T V ang karambola ng dalawang S U V at isang bus sa S L E X kahapon. Isa sa mga S U V ang unang bumangga sa railings at saka tumalsik sa middle lane kaya natumbok ang isa pang S U V na kalaunay nabangga ng bus. Nagpapagaling sa ospital ang tatlong sugatan. Sa investigasyon ng P N P H P G, nakitang may kabilisan ng S U V na bumangga sa railings. Korean national daw ang driver nito. Iniimbestigahan pa raw kung lumampas ito sa speed limit. Bago ngayong gabi, binaha ang ilang kalsada sa Metro Manila bunsod ng mga pag-ulan. Gutter deep na baha ang naranasan sa Maynila, gayon din sa ilang bahagi ng Ortigas Avenue. Nagpabaha rin ng malakas na ulan sa Santolan Flyover. Halos mag-zero visibility rin sa lakas ng ulan sa naranasan sa Quezon City. Ayon sa PAGASA, nakataas ang thunderstorm advisory sa ilang bahagi ng Metro Manila, Rizal, Bulacan, Zambales, Bataan, Pampanga at Quezon mula pasado alas nuwebe ng gabi at magtatagal ng tinatayang dalawang oras. Bago rin ngayong gabi, lumakas pa ang bagyong Crising na posibleng tumbugin ang hilagang Luzon. As of eight P M, huling namataan ng PAGASA ang tropical depression sa layong six hundred forty kilometers east of Juban, Sorsogon. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa fifty-five kilometers per hour at bugsong aabot sa seventy kilometers per hour. Kumikilos ito pa northwestward sa bilis na ten kilometers per hour. Ayon sa PAGASA, posibleng itaas ang wind signal ngayong gabi o bukas ng umaga. Bukod sa bagyong Crising, magtutuloy-tuloy rin ang epekto ng habagat na posibleng palakasin palalo ng bagyo. Kaya paghandaan ang maulang panahon sa malaking bahagi ng bansa. Binaha ang malaking bahagi ng Metro Cebu matapos bumuhos ang malakas na ulan. Sa kuha ni News Cooper Daisy Saliot Manyalag, kita ang pagragasa ng tubig baha sa Nivel Hills sa Cebu City. Mistulang ilog naman ang bahagi ng downtown area. Stranded tuloy ang mga motorsiklo. Kung may mga nahirapang lumusong, tuloy naman ang pasada ng isang kalesa. Binaha rin ang ilang bahagi ng Mandaue City. Ayon sa isang netizen, ang barangay Basak sa Lapu-Lapu City tila naging Bahasak Beach Resort dahil sa taas ng tubig. Ayon sa PAGASA, habagat ang nagpaulan sa malaking bahagi ng Cebu ngayong araw.
Siyam na pung araw na suspendido ang lisensya ng T N V S driver na nagtangka umanong manaksak ng pasahero.
Sa akin, eh, na kaya nga po may maps nga po kayo.
Kaya tanong ko nga kayo sa'yo, ma'am, di ba?
Hindi
Sa video nakuha ng biktima, maririnig na nakikipagtalo ang dalawang pasahero sa T N V S driver dahil ibinaba sila sa maling lugar sa Binondo sa Maynila. Pagbaba ng dalawang pasahero mula sa kotse, sinundan sila ng driver para iabot ang sukli sa kanilang bayad. Pero nagtalo pa rin sila hanggang kumuha ng kutsilyo sa kotse ang driver at inambahan ang mga pasahero. Umawat ang mga nakasaksi at umalis din ang T N V S driver. Pinagpapaliwanag ng Land Transportation Office ang InDrive hailing app kung saan nabook ang T N V S driver. Ayon sa InDrive, banned na sa kanilang app ang driver. Sinubukan daw nila itong kontakin pero di na sumasagot. Batay sa investigasyon, ng suspect ay T N V S driver din ng iba pang ride-hailing app, kaya inalarma na rin ng mga ito na tanggalin sa kanilang sistema ang hinahanap na driver. Nahuli kam ang magkakahiwalay na insidente ng suntukan ng mga motorista na nag-ugat sa gitgitan. Nakunan din ang away ng dalawang grupo sa Panabo, Davao del Norte at ang mga sangkot pinagbabayad dahil sa mga nasira nila sa convenience store. May report si Oscar Oida.
Di lang batuhan, may hampasan pa ng lamesa sa away ng dalawang grupo sa harap ng convenience store sa Panabo City, Davao del Norte. Ang gulo, sumiklab kahapon ng madaling araw matapos umanong kunan ng video at litrato ng isang grupo ang kabilang grupo nang wala raw pahintulot. Sa gitna ng pagtatalo, naglipara ng mga lamesa, upuan, bote at iba't ibang gamit. Naawat sila ng security guard kalaunan. Sugatan ang ilan sa kanila.
Both parties yata, ma'am, murag under na sa influence sa liquor. Mm-mm. So mao to nga murag init na ang ulo. So mao to nga ni, ni ignite og samot ang panaglalis ug wala na na-control ang matagtag sa tagsa kainit sa ulo.
Lima sa mga sangkot ay taga Davao City na dumayo raw sa Panabo City dahil may umiiral na liquor ban sa Davao City. Ipapatawag na ng barangay ang mga inireklamo. Ang may-ari naman ng convenience store di na nagsampa ng reklamo. Pero pinagbayad ang mga sangkot ng mahigit sampung libong pisong danyos para sa mga nasirang kagamitan. Payo ng pulisya sa mga magulang, bantayang maigi ang mga anak at huwag hayaang mag-inuman sa labas kahit madaling araw na.
Nauwi naman sa suntukan ang gitgitan ng dalawang jeepney driver sa Iloilo City kahapon. Ayon sa nakaupong tsuper, una raw nanugod at nanuntok ang nakatayong lalaki na tiyuhin daw ng kanyang misis. Depensa ng tiyuhin, unang nanggitgit ang nakasuntukang tsuper. Umamin din siyang matagal na silang may di pagkakaunawaan. Nagkaareglo na sa barangay ang dalawa, pero ipapatawag ng pulisya ang asosasyon ng P U J drivers sa terminal. Hihingi sila ng tulong sa L T O para ipasuspindi ang mga sangkot. Sunod-sunod na suntok at sabunot ang pinakawalan ng lalaking yan sa isa pang lalaki sa Lapu-Lapu City, Cebu. Ang lalaking pilit na iningungudngod sa lupa ay multicab driver habang ang kanyang kaaway ay isang siklista. Ang ugat ng suntukan, nag-overtake umano ang multicab at ginitgit ang siklista. Naawat sila kalaunan at nagkaayos din ayon sa mga pulis. Dati ng payo ng otoridad para iwas away sa kalsada, huwag magmaneho ng galit at iwasang maging agresibo sa daan. Iwasan din ang pakipagkumpetensya sa daan. Irespeto ang lahat ng road users. Planuhin ang ruta at oras ng alis para iwas traffic na isa sa sanhi ng road rage. Oscar Oida nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sa pagpapatuloy ng paghahanap sa mga sabongero bukod sa Taal Lake, naghahanap na rin ng mga pulisya ng mga labi sa public cemetery ng Laurel sa Batangas. Ayon sa sepulturero doon, may inilibing siya noon na sa pagkakaalam niya ay mga salvage victim. May report si Ian Cruz.
Habang ginagalugad ng Philippine Coast Guard ang mas pinalawak na search area sa Taal Lake para sa mga nawawalang sabungero, naguhukay naman ang pulisya sa public cemetery ng Laurel, Batangas. Layo nilang makuha ang mga labi ng tatlong individual.
There were some victims found in twenty twenty that were just buried by the police because nobody claimed them in the funeraria. We are exhuming them. We are setting up the D N A bank that we need to set up because precisely of those people who are missing.
Ayon sa sepulturero na nakausap natin, tatlong bangkay yung nilibing niya sa bahaging ito ng public cemetery dito sa Laurel, Batangas. Ayon sa kanya, hindi magkakasabay yung paglilibing niya dahil magkakahiwalay daw na natagpuan doon sa isang bulbunduking bahagi ng bayang ito yung mga bangkay at yung iba naman ay doon pa sa ibang area. At uh, inatasan lamang daw siya na ilibing nga dito sa lugar na ito yung uh, mga bangkay. At sa ngayon naman ay aalamin ng mga otoridad kung yung bang mga inilibing na bangkay dito ay may koneksyon doon sa mga hinahanap na mga nawawalang sabungero.
Yung iba ay pabundok na yan.
Saan pong lugar?
Sa mga tamayong yan, mga sagubat.
Mga ilang taon na mula noon nung nilibing ninyo? Sa tansya nyo lang po.
Ay, baka humigit ng tatlo yun, sa mga apat, tatlo. Eh, hindi ko ho kilala, sir. Basta eh, dinideliver lang sa akin yun.
Oo.
Inaabisa lang ko sa akin, pinire-report sa akin na mag-ready ka't mayroong salvage na ililibing tayo.
Mabaho na.
Mm.
So matagal na siyang natagpuan doon.
Mm. Na inuud ng iba.
Mag-aalauna ng hapon, may nakita ng mga buto. Na hinala ng mga otoridad ay buto ng tao. Inilagay ang mga ito sa body bag at inaasahang ipoproseso para makuhanan ng D N A profile. Sa Taal Lake, wala pa muling nakuhang kahina-hinalang bagay ang mga divers sa ilalim ng lawa. Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Mga senior citizen at P W D, may fifty percent discount na sa M R T three, L R T one at L R T two. Umarangkada na rin ngayong araw ang tatlong Dalian trains, mga tren na binili mula sa China noong pang twenty fourteen at mahigit isang dekadang natenga. Sumakay dyan si Pangulong Bongbong Marcos. Kaya raw magsakay ng mga Dalian train na isang libong pasahero kada araw. May libreng sakay naman ng mga person with disability sa M R T three simula bukas hanggang July twenty-three, kasabay ng pagdiriwang ng National Disability Rights Week. Yan ay mula seven A M hanggang nine A M at five P M hanggang seven P M. Floodgate sa bahagi ng Manila Yacht Club pansamantalang binuksan para bumilis ang daloy ng tubig papuntang Manila Bay at maiwasan ang pagbaha sa ilang kalsada sa Maynila. Ivan Mayrina nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kapapasok lang pong balita, may nakataas ng tropical cyclone wind signal sa ilang lugar sa Hilagang Luzon dahil sa Bagyong Crising. Sa eleven p m bulletin ng PAGASA, nakataas ang signal number one sa southeastern portion ng Cagayan, eastern portion ng Isabela, northeastern portion ng Aurora at northeastern portion ng Quirino. Bahagya pang lumakas ang Bagyong Crising habang kumikilos pa Bicol Region. Isa pang bago ngayong gabi, nakauwi na ang walong Pinoy seafarers ng M V Eternity C, ang bulk carrier na inatake ng grupong Houthi sa Red Sea. May report si Nico Waje.
Alas nuwebe ngayong gabi dumating sa bansa ang walong Pilipinong crew ng bulk carrier na Eternity C, ang barkong pinalubog umano ng grupong Houthi sa Red Sea. Lulan sila ng Saudi Airlines na galing Jeddah, Saudi Arabia. Kasama nila ang mga taga-Department of Migrant Workers na sumundo sa kanila. Ayon kay Secretary Hans Cacdac, isang rescue boat ang sumagip sa walong Pinoy. Makakatanggap ng one hundred fifty thousand pesos galing sa O W A at D M W ang bawat isa sa mga nakauwing Pinoy crew. Binigyan din ng scholarships ang kanilang mga anak. Labing tatlong Pinoy pa ang pinaghahanap sa ngayon.
Yung walong tripulante, uh, sinakay sa isang rescue ship, rescue boat.
At yung, yung uh, rescue boat nandun pa rin sa area na pinapaligiran pa rin ng mga Houthis. So the rescue boat had to leave. No? And it did not necessarily mean na na-call off yung search. We are still working with the ship owner in terms of how to account for the for the others.
Kung may patay at kung hawak ng Houthis,
We, ha- we know there are reports about the numbers, three or four, even five in some international reports. But again, we will not be so hasty as to conclude na may fatalities at this stage. They're still subject to confirmation. We're working closely with the D F A.
Wala pa tayo makukumpirma kung sa number of casualties or kung talagang may hawak yung mga Houthis at ilan sila. Pero isipin lang natin kung meron man hawak sila, at least alam natin buhay. Buhay yung mga tripulante at uh, tulad ng nangyari na noon, gagawin ng D F A lahat, uh, in cooperation with other agencies. Meron tayong mga partners, diplomatic partners.
Iniimbestigahan na rin daw ang paglayag sa Red Sea ng Eternity C. Paglilinaw ni Cacdac, may karapatan din daw ang mga tripulanteng Pinoy na tumanggi sa pagdaan sa Red Sea.
Please, pinadali na po ng D M W ang inyong right to refuse sailing. Pwede po kayong tumanggi na maglayag sa Red Sea. May mga forms, pwedeng tumawag sa one three four eight hotline kung nag-aalangan kayong isulat ang right to refuse sailing.
Tumanggi magbigay ng pahayag ang mga nakauwing seafarer. Nico Waje, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Everybody was telling you na kayo ang mananalo. Big night, were you disappointed?
No.
Yeah.
Sa totoo lang, Tito Boy, no po talaga.
Talaga?
Yes, there's hope na we've been vocal about it.
Yeah. Of course.
Pero before po the big winner, the big night, ito na po yung pinipray namin ni Charlie na isusurrender na namin lahat sa Lord.
Esnyr at Charlie Fleming tanggap at masaya sa resulta ng P B B Celebrity Collab Edition.
As long as the people see us as their big winners and we receive so much of their loves, big winner na po kami dun.
Reunited naman si Charlie sa isa pang nakaduo niya na si Kira Balinger for a TikTok trend. Dustin Yu at Bianca De Vera may bago namang ayuda sa Dusby Shippers. Legaspi twins na sina Mavi at Cassie may fantastic selfie with Hollywood actor Pedro Pascal sa Australia. Sparkle Oppa Kim Ji-soo mapapasabak sa fight scenes bilang isang hired assassin sa G M A Prime series na Sanggang Dikit for Real. Favorite daw niyang katrabaho sa serye si Dennis.
He's a really professional and very sweet. And some way he's kind of funny and yeah, he's good actor.
Nakaka-intimidate, no? Kasi syempre, um, Korean star. Nung nakagawa na kami ng mga eksena, ano pala, ang kulit din pala niya.
Kasado na rin daw ang TikTok entry nilang dalawa.
I'm trying to do, yeah, we will do soon.
Athena Imperial nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kumapit ng mahigpit dahil extreme act ang ipinamalas ng isang atleta sa Maldives. Kung extreme water sport na ang parasailing, nilevel up pa ito ng Estonian athlete na si Jan Rose. Animoy naglalakad siya sa ere pero tumatawid siya sa suspended line ng umandar na motorboat na hinihila ang isang parasail. Ito raw ang kauna-unahang pagkakataon na may sumubok mag-slackline sa pagitan ng dalawang gumagalaw na endpoint. Yan po ang State of the Nation para sa mas malaking misyon at para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako si Atom Araullo mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube.